Good morning mga Marikoy. Ah, pakita ko lang po yung paghatid namin sa mister ko sa airport. Yan yung April four departure niya, babalik na siya sa uh, Alabama. Mm, naka dalawang buwan din siyang stay dito, pabalik-balik sa Pilipinas, so nakakapagod din ano. Mm, ayan guys, sa ano yan, Terminal one, sa Japan Airlines kasi siya. Ayan, medyo madilim ang kuha kasi gabi ang flight niya.
Diyan sa Gate two.
So, mga Marikoy, um, paki-subscribe, like and comment din po para ma-update din po namin kayo sa mga bagong videos na magagawa namin. Lalo na kapag andito na po si Apam ulit. Ayan ang Ninoy Aquino International Airport.
Ninoy Aquino International Airport.
Marami pa rin ang naghahatid at sumusundo.
Ayan, andito na kami.
Napakaraming balikbayan dito sa atin sa Pilipinas, mga mare.
Magkano, kuya?
Sana all, di ba?
Ah, sige.
Ayan, mga Mars, kasama ko yung dalawa kong apo dyan. Look, ang gaganda ng stewardess. Napapatingin yung apo ko dyan, mga mare. O may idea na ganyan course ang kukunin niya. Ito na pala yung Ninoy Aquino. Dati kasi, ah, mga sumusundo o naghahatid ang makakatanaw dyan sa eroplano na yan. Ngayon, hindi na po. <clears throat> Andyan na po yung Jollibee. Kapag ka maghahatid tayo at gusto nating kumain, ayan, dyan sa loob ng Jollibee, siya yung mabibiew nyo habang kumakain kayo sa loob ng Jollibee. Ayan ang manugang kong una. Una talaga eh, no? <laughs> Ayan yung mami nung dalawa kong apong nauna. Yon. Daddy Joe, mamimiss ko ang daddy ko. Nako, mga mare, kung kayo ay mga byuda at mga pwede naman mag-asawa, isang ano lang, kung type nyo lang ha. Kasi ako talaga, pinangarap ko yung magkaroon ako ng ganito. Yung bang, kasi siya yung viral ngayon, siya yung uso, so habol si mami. Ayan. Ayan ang inyong mudra, ang inyong kumare. Nagmumuni-muni na kasi nakapasok na si Apam sa loob. <laughs> Patawa lang eh, no? Ayan. Paulit-ulit na binibidyo ko nung apo ko. Wala lang, para pampalipas oras, hindi maalala si daddy.
Saan ka na pumunta?
Kasi talagang nakakalungkot din naman, no? Siyempre.
Kasi hinahabaan mo dapat ano lang, ten seconds lang, hindi ka marunong eh.
Oh, sana makabalik pa uli yung mister ko ng mas maaga kasi sabi niya after six months daw siya ulit babalik.
Ay, ikaw, magano ka, bibidyo kita. Ay, tanga, hindi mo pinatay.
Ayan yung aking
Ano ba yan?
apo at ang kanilang mama.
Ah, mga Mars, yung dalawa ko pong apo kasi gustong ampunin namin mag-asawa para naman may makasama kami dun sa Amerika kapag ka andoon na kaming dalawa pareho, di ba? Ayun. Siguro pag-aasawa ng afam, mga Mars, biglaan. Kapag talagang destiny para sa'yo, kusang darating. Ayan. Oh, ang daming flag sa airport, oh. Naku Mars, talk about sa China. Wag naman sana mag-war, maraming kawawa sa atin. Balikatan ngayong April, so marami ang sumuporta sa Palawan, more than limang bansa, mga mare. Andun, sabay-sabay sila, magsasama-sama silang magte-training sa Palawan. Nakakataba lang ng puso, no?